Oh, ang daming dumi. Dapat magpal...
Bulaklak ng katuray, ayan.
Dapat magpalinis tayo ngayon.
Katuray, ayan. Mamitas kami ng bulaklak ng katuray kasi andito kami sa bahay ngayon ni Tita Elsie Manansala, ayan.
Kailangan bawasan itong mga ganito.
Andito kami sa bahay ni Tita Elsie, yung kapatid ng aking biyanan. Ayan. Ang ganda ng katuray, guys, oh. Ayan. Asan na yung lagayan? Ayan. Ito, ang dami, oh. Oh. Ayan. Ayan, nagugulay to, guys. Minsan pinapatong namin to sa kanin. Sil ginagawang salad. Ayan. Yan ang aking biyanan, oh. Ito kami ngayon sa kanyang bahay sa Laguna, bahay ng kapatid niya. Ang dami nang alaglag, oh.
Oo eh, kumpul-kumpul eh.
Ayan, oh.
Kami, ang dami namin ngayon eh.
Ayan, magsungkit tayo ng mangga. Ayan, oh.
Ang lalaki atin, di ba?
Ayun. Uyun.
Ayan, ayan ang ayoko sa kanya, ay sa ano. Sabi ko kay Beto, ikaw naman na muna magkulit.
Ayan, namitas sila ng ano, katuray. <laughs>
Eh, kailangan mo mulaklak.
Ay,
Taas ka. Bago oh.
Patingin nga po sa, ano niya.
Ha?
<laughs> Nakita Tita Elsie to.
ay! Ha? Namimitas kami?
Oo.
Oo, sige, okay lang.
Teka, dito ako sa kabila.
Ako, hindi na naman ang suot kong damit.
<laughs> Tita Evelyn.
Dito ako sa kabila, guys. Nung namimitas ako ng...
Asa tayo ito?
Ayan, namimitas sila ng ano.
Oh, teka, sige pa.
Ay, nung, nung namimitas ako ng...
Katuray.
Ayun, oh, ala, si Evelyn ang bilis mamitas, ako hindi sanay.
Oo, eh, may gunting-gunting kami.
Inubos niya. Ha?
Kunin mo na rin yung bukong-bukong na yan.
Hindi ako.
At malalaki lang, ah, ano lang yan.
Ayan, namitas. Oh, <laughs> namitas sila ng katuray.
Ay, buka mo!
Iniiwan mo pa naman yung buko eh. Ay, Diyos ko.
Mm. Ayan, oh. Ayan pa, oh. Inila ko na nga eh.
Asa pa? Hindi kita.
Dahan-dahan mo ito, isa, baka maputol.
Aha.
Oo, baka maputol.
<laughs> Oh, sige ho.
Baka maputol.
Ano pa, pinakadulo-duluhan, tita, oh, meron.
Ay, naku na.
Si, si ano may tinanim, si, eh, ano na buhay eh.
Si, sino? Si Ryan. Ay, hindi ko.
Nasa paso.
Wala, baka maputol. Tinatapon ko na yung mga ganyan kasi mag-aano rin yan. Mag, magbubunga pa.
Ito na, meron mo ba? Ay. Pwede na ito, isang ano, paggulay.
Ayan, pina nakikita niya yan. Ayan, nakuha niya. <laughs> Nakuha ni mother.
Mamitas ka ng mangga.
<laughs> Kadami na nga hulog. Sayang oh.
Bagong hulog lang, oh, lalaki.
Iba naman hulog yan tita kasi malambot na po yun. Ayan, tanim ni Tita Elsie dito sa kanyang bakuran guys.
Gagaling daw nila pag hindi may
Kinuha lang namin yung mangga kasi nangalaglag na lang eh. Sayang yan, pitas natin.
pagka hindi hinima, hindi mauubos.
Ayun.
Ay, nako.
Ayun. Ayan, may langka pa dito. Ayan. Ayan. Ano ito po?
Ayan ang mami ko.
Pitasin natin malaki, maliit. Ito lang maliit.
Yung yung gulay.
Tama-tama yung panggulay ko.
Saka yung hinog, ala, ala, ala.
Langka.
Video mo. <laughs> Ay, ang tigas. Ayan.
Ayan si mami. Kadiri, may natulo.
Sige, okay na. Ayan, daming bunga oh. Ayan, daming bunga. Ayan, biyanan ko ng mutas ng ano. Talilong.
Ay, talino.
Mutas ng talilong. I, ano, isa, isa, ano sa tinola.
Oh, ang dami.
Kaya si Kyle nungkit ng mangga. Ayusin mo ah. Ayun! Yay!
Baka bumiyak ah, kumukay dyan eh.
Ayan, may napulot si Kyle. Ito yung mga naharvest namin. Ayan. Ayan, dami pa yan. Ayan. Supot-supot yan. Puro mangga yan.
Siguro. Hindi, pinapalo. Mal ang dami mong nakuha. Oh, ayun, oh. Hindi, sa amin ang dami nun eh.
Gusto niyo po tita mangga?
Oo, pengi.
Hi guys. At ito na lahat-lahat na harvest namin kanina. Ayan. Nahiningal ako. Nakapagod. Sobrang traffic sa EDSA. Ngayon lang kami nakauwi, nine thirty na. At ayun, di ko na nakuhaan kanina kasi yung kung gaano kadami na harvest namin. Siguro mga dalawang sako yun. Kung nakakuhaan yun dahil gabi na. Mamadali sila umuwi. Ayan. Meron pa dito.